Magandang araw, mga loves! At ngayon nga, ito na ang aming benta reveal kung magkano ba yung aming benta dun sa aming ini-out na anim na baboy. Ayan, mga loves. At kung magkano rin ang expenses na inabot namin sa lahat-lahat. Ipakikita ko sa inyo para naman ay may idea kayo kung gusto nyong mag-alaga ng baboy. Ayan, ito na, mga loves. Dahil nga kami ay nagbenta ng aming mga baboy, ayan, at i-reveal ko sa inyo kung magkano nga ang aming kinita, mga loves. Meron ako ditong listahang ginawa para makita nyo yung aming gastos at yung aming benta. Ayan, ito, mga loves, oh. Ang timbang ng anim naming baboy ay nayan. Dalawang 81, isang 82, isang 86, 84, at yung panghuli ay 81. Ang lahat ng timbang ng anim na baboy ay 495 kilos, mga loves. Ayan, may less na 12 kilos kasi anim na baboy yan. So, ang kwentada lang ay sa 483, mga loves. Ayan, 483 kilos times 190, mga loves, is 91,770. Ayan, at ito naman, mga loves, ang gastos namin sa anim na baboy. Ayan, yung January 3, 2024, 29,375 yung aming gastos. Andyan yung puhunan sa biik, andyan yung mga pinakain ng aking kapatid. Kasi ang totoo niyan, mga loves, itong baboy na to ay ipinasa lang sa akin ng aking kapatid. Kasi siya ay magtatrabaho na sa Maynila. Pinabayaran lang niya sa akin yung nagastos niya sa loob ng isang buwan kasama yung biik. Kaya yung January 3, nung magbayaran kami, yung pinasulitan niya sa akin, yun yung 29,375. January 4, yung gastos namin sa feeds, bumili kami dalawang sako dyan, 3,685. January 11, 3,500. January 20, 3,640. January 26, 3,679. February 1, 3,640. February 7, 3,500. February 13, 3,640. February 19, 3,500, at yung February 25, yan ay 10 kilo, 390. Ayan. Yung gastos sa biik at sa mga pakain, sa gamot ay 58,549, mga loves. Ayan. Yung pasahe sa tricycle, syempre naman, ay kakaltasin ko rin yon, 430 pasahe sa pagbili at saka yung bayad sa feeds. Ayan, yung baggage sa buhat ng feeds, baggage yan. Pagka baba ng tricycle, dadalhin dito sa amin, ang isang sako ng feeds ay 50 pesos kasi syempre kawawa naman at mabigat naman yun. Kaya 50 pesos ang bayad namin ng bawat isang sako sa magbubuhat. Ayan, ang bawas ko ay 800. Tubig, syempre gumamit ng tubig sa paglilinis ay 1,000 ang binawas ko. Bayad sa tumulong kanina sa pagbuhat ng mga baboy dahil yun ay anim, 700 ang binayaran ko dun sa apat kay nanay kasi dun ang lima, bali 11 yung inilabas naming baboy kanina, bali 1,2 yung binayaran namin dun sa apat na tumulong sa pagbuhat. Ayan. Mga loves, itong kwenta na to Ay, yung gastos namin, bali, ang kinalabasan ay isang buwan inilagaan ng kapatid ko, tas kami naman ay magdadalawang buwan sa katapusan. So, yun. Halos 3 buwan lang yung baboy na yun. Ayan, ang total na gastos namin, ayan o, total na puhunan, 61,479 kasama yung mga buhat-buhat, lahat na yan. Ayan, ang benta namin, ito, pinakita ko sa inyo kanina, is 91,770. Babawasin yung puhunan na 61, lahat ng mga gastos, 61,479. Ang kinita namin ay, ayan mga loves, oh. Ayan, at least kumita. Salamat sa Panginoon at kumita talaga kami ngayon. Maganda kasi ang presyo ng baboy na sa buhay. Ayan, ay di nilabas na namin kahit na magtatatlong buwan pa lang kasi kung paabutin pa namin o palampasin pa, sabi ng biyahero kanina, maigi na nga daw at inilabas at dahil sa susunod na pagbiyahe nila ay mababa na ulit ang kilo sa buhay. O, yun. Yun ang kinita ng aming anim na baboy. So, thank you, thank you. Ayan, kasi ay sumapul tayo sa mataas na presyo, mga loves, 190 per kilo. Kaya hindi na namin pinatagal. Sabi nga ay dati nag-aalaga kami, mag-a-out kami ng baboy is 3 buwan at kalahati. Ngayon, magtatatlong buwan pa lang ay ini-out na namin kasi nga baka biglang bumaba. Ay tama naman at sabi ng ahente ay bababa na daw talaga sa susunod na pagbiyahe nila. So yun lamang sa mag-aalaga ng mga baboy, katulad niyan kami kumikita naman talaga kahit papano. Ayan, ngayon talaga sa pag-aalaga namin, ngayon kami kumita ng maayos. So yun, thank you sa Panginoon dahil hindi talaga niya kami pinababayaan at hindi kami humihinto sa pag-aalaga. Kaya yun, kumita. Yun lamang. Salamat sa panonood.